So, ito ang pinapaayos namin na septic tank. Ayan yung lumutang. Kasi hindi maayos yung pagkagawa. And mali yung pagkakalagay daw ng mga pipe. And ayan, nagpa-varnish kami ng aming dingding. Mahogany color. So, yan pa lang yung napabarnishan kasi. So, ito pa lang yung natapos na pintura. And ito yung pina-tiles namin na C R. Ganda na niya tingnan. Yung floor, hindi pa siya tapos kasi lalagyan ko siya dito ng ano, ng sink. And yan, may shower din. So, hindi na muna hot shower, hindi na muna may hot shower yung nilagay namin. Normal na shower lang muna. And ito yung sink na ilalagay namin dyan. So, makalat pa dito talaga sa amin. Kasi dami pang inaayos dito sa kubo. Para man naman maganda siya. And yan. Ito yung pangalawang room. Ito yung view sa labas. Nakalock siya. Charan! Ito yung view namin dito sa taas. Ang dami ng dahon ng ano, ng atip. And ito yung lights. Ito siya, hindi pa siya napinturahan kasi sa baba pa sila nagpipintura. Hindi pa tapos. Hmm, ang laki ng room na to. So, itong kubo na to guys is dalawang room siya. So, mayroon pa room sa baba pero hindi ko na yun mapapakita sa inyo kasi maraming gamit makalat. And yan, yan ang aking chandelier. Super cute. And ito, lagyan na ng mga ekstrang gamit dyan. And yan yung floor mat na nakalagay doon sa kwarto pero hindi na namin yan pinalagay kasi inaanuhan siya ng mga langgam. So, ito lang muna yung aming pansamantalang kitchen kasi may, ang kitchen yan ay nasa labas.
Hey, boo! So, ito na yung aming pinabarnish. Super ganda na niya. Pero mas gusto ko yung ganitong kulay. Ayan. Ito kasi naubusan ng ganitong kulay. Kaya ganong kulay ang nabili namin. Pero ito talaga pinakagusto kong kulay. And, ito yung septic tank na sinabi ko sa inyo na lumutang. Dahil mali ang pagkagawa ngayon, okay na siya. Wow. So, ang aming banana. Ganda. Yan yun. Babalik na kami ng town. Ay, kakain muna kami bago pabalik ng town. Kipupu! Yung aking brewski. Hi guys! Hello! Good afternoon! Grabe, ang lubak ng daanan dito sa amin. So, ngayon, nandito na kami sa town. And pupunta ako ng school para magsundo na. Kasi hapon na rin. Uwian na ng mga student. Ayan, grabe. Sobrang lubak ng kalsada dito. Gusto ko maipakita sa inyo yung daan, pero hindi ko mapapakita kasi nga nagda-drive tayo.